Ito sa kuwan, sa La Suerte, malapit na. Ito naman ang Petron mga idol. Yan, Petron. Yan, sa kabila naman ay Uno. Yan, Uno. Ito ang Uno. Gasolinahan ng Uno yan mga idol. Yan. Up, ya, paugtol talaga.
May pambiling gamit. Breaker.
Paugtol talaga mga idol. Gawa nitong pag-ulan na ito ay kuwan, nabubutas ang karsada ba? Kaya gayon. Yan, malapit na sa diversyon.
Huwag mo kasi munang bilisan ang pagdadrive. Pag nagbibideo ka talaga.
Malapit na sa diversyon mga idol. Yan ang Andok's. Yan, Andok's ito. Andok's. Tapos ay Andok's. Gasolinahan naman ng Shell. Yan, gasolinahan ng Shell yan. Kasunod niyan ay anong kasunod niyan ay gasolinahan ay? Ano to?
Ano ay, La Suerte.
Ito, Caltex. Yan, Caltex yan. Ito ang Caltex.
Alas swerte.
Yan. Tapos kasunod naman ito ay La Suerte na mga idol. Ayan na. Yan ang La Suerte. Kaya lang ay labo. Ah, ibig sabihin ay naambon-ambon ay kaya malabo. Saka ito ay McDo. Yan, McDo yan oh. Ito ang McDo.
Ay, pala pupunta sa bayan pag ano.
Sa bayan ba? Papunta ba sa bayan?
Mamaya, oo, kukunin ko si Bibi, mabibili notebook.
Ito, McDo yan oh. Ito, McDo.
Bibili ng notebook. Ay, alam mo, gamit yan dito.
Yan. <clears throat> Ah, pabayan na tayo.
Kukuhain ko pa si Bibi at bibili silang gamit kasama yung mga yun.
Yan.
Tapos natin na.
Ito ay papunta na tayo ng S M. Yan, daming truck dito ba?
Ay, ano ganito?
Bakit daming truck? Ano yun?
Diba, dati nung unang panahon, kalabaw ang nagkalabaw ang
Ito ang papuntang Dalahican. Ito, papuntang Dalahican niya mga idol. Yan, daan na yan. Yan. Ito naman ay kuwan dito sa ano, namimili ng mga kupras pala.
coming soon tayo sa Bagyo. <laughs>
Namimili ng mga kupras, kaya pala madami ditong truck. May kargang kupras yan oh, pila-pila.
Uy.
Ang Isabela ay dire-diretso, ang Bagyo naman ay pakaliwa.
Mm-hmm.
Oo, gayon yun.
Ay, mag-aalis.
Talaga, ano talaga? Naambon, ibig sabihin nga ay yung bagyo yata ay kuwan na.
Kailan banda? Ano?
Namumuo na yata yung bagyo. Ewan ko, di ko alam kung kailan ang daan nun. Yan mga idol, ang Shoprite. Yan oh, Shoprite. Yan, diyan kami namimili. Pag kami ay may pera. Pag wala, hindi kami dyan namimili. Yan mga idol. Ah, malapit na kami sa S M oh.
Yung sapatos ni ano sa mama ko.
Ayan na, nakikita ko na yung S M na yun.
Mura.
Layo pa naman pala.
Mahal, mahal, mahal kasi sa Natasha.
Kala ko malapit na. Petron, ayan ang Petron. Ayan. Phoenix, yan ang Phoenix. Yan. Tapos yan ang Kalayan. Yan mga idol, Kalayan yan. Kalayan, Hospital Kalayan.
Ano ginagawa?
Yan, ito ang Kalayan. M M G Kalayan. Yan. Ito yan, M M G Kalayan mga idol. Yan, malapit na kami dyan sa S M. Total yan, total yan. Gasolinahan din yan. Ito, total. Gasolinahan din yan. Yan.
Mga ano yung maganda.
Ito mga idol, oh, bagong pamilihan dito.
Divisoria yan.
Ha?
Shopping presyo Divisoria yan.
Ah, Prison Divisoria yan.
Ayan o, presyo Divisoria.
Ah, P Oo nga, ano. Ah, ito na kami sa S M.
Oo, tatapat na tayo doon.
Malapit na. Ayan na, oh. Ayan na mga idol, ang S M, oh. Ayan. Maulan, maulan dito. Matraffic pati. Ayan. Napakaulan na, napakaambo na yun, oh. Talaga namang ang traffic pati. Napaka-traffic na. Madilim ang panahon, oh. Makulimlim. Makulimlim. S M, ayun.
Ano?
Yan, ang paradahan ng van dyan o paradahan ng jeep dyan sa S M na yan, mga idol.
Ito si Jay, dito sa may ano, dati na.
Saan? Wala na yata yun dyan, oy.
Hindi, andyan na sila.
Andyan na, uli. Yan ang S M, oh.
Hmm, diyan siya nagtawag eh.
Traffic, mga idol, oh. Napaka-traffic na, oh. Yun, naabante na.
Sana all.
Naabante na, mga idol. Napaka-traffic naman talaga, oh. Salamat, mga idol. Thank you.